Nandyan ka ba sa sitwasyon o relasyon na parang iniisip mo na parang pinipeke lang ako nitong boyfriend ko o nitong girlfriend ko? Parang minsan totoo o parang minsan hindi. Yung parang hindi ka sigurado kung talagang ang ipinapakita niya sa'yo ay tunay o totoo o pinaplastic ka lang niya o nandyan lang siya dahil may kailangan siya sa'yo.
Ayan, mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay para lamang sa self-awareness at emotional healing. Hindi ito para manira o manghusga, kundi para tulungan kang makilala kung alin ang tunay na pagmamahal at alin ang manipulasyon lamang.
Ayan, welcome or welcome back sa aking channel. Ako po muli ang inyong Ate Lors. At ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung 10 senyales na peke lang yung karelasyon mo. Yung hindi totoo yung kanyang pinapakita sa'yo, di ba? Yung minsan, akala mo siya na talaga. Yung andyan na yung sweet siya, maalalahanin, yung parang hindi ka kayang saktan, pero habang tumatagal, may mga bagay kang napapansin, parang may mali, parang may nabago, yung hindi mo maipaliwanag kung anong meron, na parang totoo na parang hindi, yung mga ganyan, masyadong confusing. Pero ang totoo, hindi lahat ng mahal kita or I love you na sinasabi sa'yo ay totoo. Kaya sa video na ito, yan ang pag-aaralan natin. Ano ba yung mga senyales? Meron tayong napili na 10 signs na pwede nating tingnan at pag-aralan kung talagang mahal ka nung partner mo, di ba? Paano natin ito malalaman na bago mahuli ang lahat, di ba? Alamin na natin kung may mga senyales ba sa relasyon mo na ganito. Kaya ito, simulan na natin. Ayan, yung number 1 natin, ito yung magaling lang siya sa umpisa, yung sa simula, yung pero nagsasawa siya bandang huli. Yung kapag totoo kasi ang pag-ibig, tumatagal yan. Ang effort niyan, tumatagal mula simula hanggang sa huli. Consistent ang effort niyan sa'yo. Hindi yung kapag peke kasi yung pagtingin niya sa'yo or yung intention niya sa'yo ay peke, hindi yan tumatagal. Matamis lang yan sa simula, pero kapag nakuha ka na, nakuha na yung gusto, wala na, di ba? Sa umpisa, todo lambing yan, puro good morning yan, puro I love you yan. Pero pagka nakuha niya na talaga yung pakay niya lang sa'yo, yung talagang gusto niya lang sa'yo, eh unti-unti na yan nagbabago. So, hindi yan tunay. Kasi ang tunay na pagmamahal, parang ang ligawan dyan or yung umpisa, eh yan pa lang yung parang pinaka-warm up para magkaroon ng mas mahaba at mas matibay na relasyon. So, kung sa simula pa lang, nakitaan mo na na ganito, na kabago-bago nyo, nagbabago na, eh medyo analyze-analyze mo ang iyong sitwasyon sa relasyon na ito.
Ayan, number 2. Ito, napakadalas nito. Halos madalas kong mapansin to or makita sa mga ibang babae na nagpapagamit sa mga lalaki. So, yung number 2 natin, ito yung madalas ka lang niyang kausapin kapag may kailangan siya sa'yo. 'Di ba? Yung fake love kasi is striving for convenience. Kasi ang gusto lang niyan sa'yo is yung conveniency, yung kakausapin ka lang kapag may kailangan, yung pera, attention, or emotional support, 'di ba? Kung ano man yung kailangan niya sa'yo, 'di ba? Pero pag ikaw ang nangailangan, andyan na, biglang busy, hindi siya pwede, wala siyang pera, or malamig, or 'di ba? Mga ganon. Yung mga taong ganyan, na kapag gusto lang na may makuha sa'yo, hindi yan partner. User ang tawag dyan. Okay, yung pangatlo natin, ito laging importante to, yung consistency importante. So, ang pangatlo natin, syempre, hindi siya consistent kasi nga peke nga siya, di ba? Minsan sweet, minsan malamig, minsan naman ang bait, minsan naman palaging galit or galit kahit wala namang dahilan. Isa yan sa pinakamalinaw na sign na peke lang yung pagmamahal niya kasi walang consistency. Kasi ang tunay na nagmamahal, kahit na nag-aaway kayo, meron kayong tampuhan, nananatiling maayos yung pagtrato sa'yo. Andun pa rin yung respeto, di ba? Pero pag peke yung pagmamahal sa'yo or talagang hindi ka naman mahal, di ba? Gagamitin niya yung mood niya para kontrolin ka or para hindi ka irespeto. Ayan, yung number 4 natin, gusto ka lang niya kapag masaya ka or kapag maganda ka, di ba? Pero nawawala kapag may problema ka na. Yung kapag nahihirapan ka na, nawawala na, di ba? Yung pag okay ka, andyan siya. Pero kapag down ka, problemado ka, hindi mo mahagilap, hindi mo makita. Yung ganitong klase ng partner o ng tao, hindi yan maituturing na partner eh. Yung partner kasi talagang katuwang mo para lumaban sa buhay. Pero yung ganito parang papanoorin ka lang niya sa tagumpay mo or parang audience lang to, hindi siya partner, di ba? Yung tunay na nagmamahal kasi, hindi lang yan nandyan sa saya o sa sarap o di ba? Nandyan siya sa buong panahon ng masaya o lumuluha ka o may problema ka, di ba? Kung mahal ka niyang talaga, kahit na ano pa ang mangyari, kahit tumaba ka na, pumangit ka na, or 'di ba? Hindi pagmamahal yung ano, yung andyan lang siya kapag maganda yung sitwasyon. Tapos kapag hindi na, wala siya, 'di ba? So, isa yan sa mga senyales na baka peke yung pagmamahal niya sa'yo.
Ayan, yung number 5, lahat ng gusto niya nasusunod. Pero kapag ikaw na ang nagsabi, naiirita na, irritable na. Ito yung one-sided na relationship. Ikaw yung palaging nagbibigay, siya yung palaging tumatanggap, 'di ba? Pag ikaw yung humiling ng kahit simpleng bagay lang, 'di ba? Or kahit simpleng effort lang para sa kanya, biglang ang daming dahilan, hindi niya magawa para sa'yo, 'di ba? Yung fake love doesn't care about balance. Walang pakialam yan kung peke yung pagmamahal niya sa'yo. Walang pakialam yan sa pagbabalanse ng relationship ninyong dalawa, yung contribution ninyong dalawa, yung emotional ninyong dalawa. Lahat kasi dapat balanse kasi nga partnership yan eh, parang teamwork yan. So wala silang pakialam kung peke yung pagmamahal niya sa'yo. Walang pakialam yan sa pagbabalanse ng inyong relasyon. Ang gusto lang niyan, benefits, di ba? Hindi partnership. So benefits ang gusto, hindi partnership. Ayan, yung number 6 naman ito yung magaling magmanipula or ima-manipulate yung emotion mo. Ito may delikado talaga to kasi kung peke yung pagmamahal niya sa'yo, natural, ginagamit ka lang niya na. Gagamitin niya ang emosyon mo laban sa'yo. Kapag halimbawa merong problema, ikaw ang sisisihin. Kapag merong mali, ikaw ang sisisihin. Diba? Kapag siya ang may mali, eh, bigla siyang magdadrama, bigla siyang magpapag-guilty, di ba? Para yung i-guilty ka niya, gagamitin niya yung emosyon mo para gagamitin niya yung emosyon mo para mag-guilty ka, di ba? Kasi siya yung may mali, pero papalabas, hindi niya aaminin na siya yung may mali. Gagamitin ka niya para mag-guilty ka. Baka bandang huli, ikaw pa mag-sorry, di ba? Ito yung tinatawag na emotional manipulation. Yung isang tahimik pero malalim na uri ng pang-aabuso. Pang-aabuso rin yan, hindi mo lang mapapansin na minamanipula ka na gamit ang iyong emosyon. So pang-aabuso din yun, di ba? Kasi ang pagmamahal na hindi pinipilit yan, di ba? Nauuwi yan sa pagkasakal kung ipinipilit mo. Kasi kung ikaw halimbawa, yung sa side, either ikaw yung babae o lalaki, ikaw yung nagpupumilit na maging maayos yung relasyon nyo, eh nakikita mo na tong mga sign na to na parang pinipeke ka lang. So mauuwi ka lang yan sa mamanipulahin ka, gagamitin ka. Ito, isang simpleng-simpleng senyales, yung pang 7 natin, yung hindi ka masyadong inilalantad, hindi ka masyadong ipinapakilala, especially sa family niya, di ba? Kung ayaw kanyang ipakilala sa pamilya niya o yung mga close friends niya, best friend niya, di ba? Posibleng may itinatago pa yan, di ba? O hindi ka talaga bahagi ng plano niya. Kasi kung totoo yung pagmamahal sa'yo, mula simula pa lang, kasama ka na sa planning. Long-term planning, hindi yung short-term planning lang. Talagang ikaw yung future niya. Kasama ka dun sa kanyang pagpaplano sa kanyang future. Kasi ganyan yung mga seryoso na relasyon. Pero kung hindi, ayun nga, medyo iniiwas ka niya sa kanyang totoong buhay. Ayan, yung pangwalo natin, ito yung hindi ka binibigyan ng emotional security. Kapag lagi mong pinagdududahan yung pagmamahal niya sa'yo, di ba? Palagi ka na lang nagtatanong na, mahal kaya talaga niya ako, di ba? O totoo kaya yung mga pinapakita niya pag maayos siya? Totoo kaya itong nararamdaman ko sa kanya? Mga ganun. Pag marami kang mga tanong na ganyan, parang nagsasalawahan ka or meron kang doubt pagdating sa pagiging solid ng pagmamahal niya sa'yo o yung mga pinapakita niya sa'yo, ibig sabihin, hindi sapat yung effort na pinapakita niya para maging emotionally secured ka. Hindi ka secured, hindi mo nararamdaman na secured ka sa kanya when it comes to pagmamahal niya sa emotional, di ba? Kasi ang totoong nagmamahal, eh, nagbibigay ng kapayapaan, hindi ng kalituhan. Kasi kung talagang mahal ka niyan, makikita mo yan. So hindi ka malilito, wala kang question sa sarili mo na mahal kaya talaga niya ako. Diba? So secured ka dapat kung talagang totoo yung pagmamahal niya sa'yo. Ayan, yung number 9 natin, yung palagi na lang may excuse para hindi siya magbago. Paano to? Yung kapag sinabi niyang, ganito talaga ako, hindi mo na ako mababago. Oo, nagkamali ako, pero kasalanan mo rin kasi. Ibig sabihin, wala siyang intensyon na magbago. Kung partnership yan at meron kayong differences, meron kayong adjustment, both of you, dapat marunong kayong, or meron kayong intention na mag-adjust at mag-adapt para or magbago para sa ikagaganda ng relasyon ninyo. Kapag walang growth yung relationship ninyo, natural mangyayari yan, paulit-ulit lang ang away nyo, paulit-ulit lang yung sakit. Pero kung wala talaga, nakikita mo sa partner mo, wala siyang intensyon para magbago or para mag-adjust, para maging maayos kayo, eh, ibig sabihin ay walang saysay yung kanyang mga halimbawa, nag-sorry siya or kung ano man effort na ibibigay sa'yo kapag gumawa siya ng mali, walang saysay yon kasi walang solusyon. Paulit-ulit lang kayo. Ito, number 10. Ito yung pinaparamdam na niya sa'yo. Harap-harapan, pinapakita niya na sa'yo na hindi ka na niya mahal, pero ayaw ka naman pakawalan. 'Di ba? Ito yung pinaka, medyo mapanganib to kasi hindi ka niya mahal, pero ayaw ka niyang mawala. 'Di ba? Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil ayaw ka niyang makitang maging masaya. Kaya ayaw kang pakawalan, 'di ba? Ito yung fake love. Ito yung one of the signs na peke lang yung pagmamahal sa'yo, di ba? Na parang nagdi-disguise lang siya na kunwari mahal ka niya para wag ka lang umalis. Pero sa totoo, yun nga, Akala mo kasi dahil ayaw ka niyang pakawalan, akala mo may pagmamahal pa. Hindi eh. Minsan kasi selfishness lang yon. Parang makasarili lang yan. Ay nako, baka pagka pinalaya ko to, makakuha pa to ng maayos na lalaki, umunlad pa buhay nito, or maging mas masaya pa to, kaya pabayaan mo lang siya dyan. So, yun yung mga, di ba? Ito yung mga ugat ng emotional suffering ng iba dyan. Karamihan babae, pero palagay ko meron ding lalaki dyan. So, magsasuffer ka talaga ng husto dyan, lalo, lalo na kung kasal kayo. Tapos ayaw ka niyang pakawalan, di ba? Or kahit na ganyan yung sobrang hirap mo na, ayaw pa rin niya. Kahit na pinamumukha niya na sa'yo may iba siyang babae, pinamumukha niya na sa'yo hindi ka nire-respeto, pero ayaw kang pakawalan, di ba? Eh, yung tunay na pagmamahal, di ba? Sabi nga nila, if you love somebody, set them free. Kaso nga, pag ganito, selfish kasi yung ganitong tao. Ayan, so natapos na po natin yung 10 senyales. Maraming salamat po sa lahat ng umabot hanggang sa ating kahuli-hulihan na sign na peke ang iyong karelasyon. Kung nakita mo sa sarili mo o sa relasyon mo ang mga senyales nito, eh, wag mo sisihin yung sarili mo na, kasi kaya nagkaganito dahil, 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 dahil. Wag naman. Hindi mo kasalanan na magmahal ng totoo kasi alam mo naman tayo mga babae, o hindi rin, mga lalaki rin, matitindi rin yan magmahal, di ba? Ang problema nga lang, sobrang pagmamahal natin, hindi na natin na-analyze or hindi natin ina-analyze na maling tao na pala yung minamahal natin. Minsan kahit may red flags na, wala pa rin tayong pakialam. Sinusunod pa rin natin yung nararamdaman natin, di ba? Pero alam mo yun, eventually, sana kung nandyan ka sa ganyang sitwasyon, eh medyo mag-analyze-analyze ka, malaman mo kung pinepeke ka lang ng iyong partner at para makilala mo yung anong mas mahalaga, yung kalusugan, especially yung mental health mo, at yung magkaroon ng totoo at tapat na pagmamahal, di ba? Kung sakali. Kasi mahirap may kasama na pinepeke ka lang, okay? Ang masasabi ko lang dyan, yung fake love ay isang leksyon. Lesson yan sa atin. Kung nakaranas ka ng ganito, eh, isa siyang lesson. Pero hindi siya destination. Huwag ka nang manatili dyan, di ba? Kung napanood nyo yung video ko about the boiling frog syndrome, sana mapanood nyo yon, maganda rin yon. Pwede siyang i-apply sa ganitong mga sitwasyon. Eh, minsan kailangan mong natin masaktan para matutong pumili ng tamang pagmamahal o ng tamang tao. Pero sana naman, huwag niyong hayaan na masaktan ang sarili niyo ng mahabang panahon. Okay? So maraming salamat po sa inyong panonood. I hope to see you again sa aking mga susunod na video. Thank you so much.